Hindi, kahit yan, nasaktan na ka sa
Saan ka papatid, ma'am?
Hypermarket lang, dyan sa may Titas, Titas.
C five Hypermarket, S M Center, Pasig? Ay, ito, ma'am. Ano? Sige, ma'am, sakay pa. Okay ka na, ma'am? Okay ka na?
Opo.
S M Center, Pasig. Ma'am, katabi ng Tiendesitas yun, di ba?
Opo.
Okay.
Ikaw rin po yata yung nasakyan din ng kapatid ko.
Kapatid mo?
Oo.
Sino doon ang kapatid mo?
Sa ano po siya nagtatrabaho, sa Unimart naman.
Unimart?
Mm.
Ma'am, pamilyar ka sa akin. Ikaw yung nasakay ko dati, di ba? Unimart? Kapitolyo? Saan ka po, ma'am?
Unimart po, Capitol po.
Unimart Estancia? Kapitolyo? Ah, wait lang, ma'am, ah. I-search ko lang. Ah, kapatid mo yun?
Mm.
Ah, okay. Eh di ikaw yung nag-comment doon sa vlog ko.
Ah, ano namin yun, bunso namin yun.
Sabi niya kapatid niya raw yung naisakay ko.
<laughs>
Sabi ko hindi ko naman inaangkin eh. Hiniram ko lang. Bakit tayo, hindi, ba't di na siya sumasakay sa akin? Ayaw na niya ng libre?
Hindi po yata kayo nasitiyempuhan.
Ay, ganon.
Oo.
Eh, si, sino matanda sa inyo?
Ako.
Ay, ikaw?
Opo, ako.
Parang hindi naman.
Ako?
Parang ikaw yung nanay eh. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Ay hala.
<laughs> Ang tagal ko nang hindi nasasakay yun.
Oo, dalawang beses po yata naisakay siya, eh.
Pa, pero, dalawang beses na. Dalawang beses na siyang nagpa-atid, Unimart.
Paalis pa lang yun nandun nila nilalaro niya pa yung anak niya, eh.
Nag-comment nga yung asawa nun eh. Nag-thank you nga yung asawa niya eh. Kasi napanood niya yung misis niya.
Pinaki pinakita ko din yun sa asawa ko, eh, sabi niya, "Bakit ikaw?" Sabi sa akin ng asawa, "Ba't ikaw hindi mo naisas hindi ka naisasakay?" Sabi ko, "Hindi din ako nasitiyempuhan."
Ah, hindi mo ako nachitsempuhan.
Oo.
Ba't di mo kasi ako chinitsempuhan?
<laughs>
Ah, ibig sabihin, sumasakay ka lang ng motor pagka malilate ka na.
Oo.
Kayo talagang mga pasahero, kailangan nyo lang kami kapag late na kayo eh.
<laughs>
Ginagamit nyo lang kami. Pag nakuha nyo na yung gusto nyo sa amin, iiwanan nyo na kami.
<laughs> Siyempre mas mura kasi mag-F X kaysa naman maghabal.
Ano ka ba? Mas mura sa akin kaysa sa F X. Eto, walang bayad to.
Pwede po tayo sa likod. Sa admin po kasi ako dumadaan.
Dito, sa likod?
Opo.
Eto, dito?
Opo.
Ah, dyan ang entrance nyo.
Opo, sa admin po 'pag mga tenant.
Ah, pagka uh, tenant.
Opo.
Ah, tulungan kita. Oh, ayan. Ma oh, sabihin mo sa kapatid mo, sumakay na uli sa akin.
Thank you! Sige po. Ay, ay, message ko siya ngayon.
Oo, sabihin mo, nandoon na kami libre.
<laughs> Sige po.
Okay.
Thank you!
You're welcome.